Magandang umaga po mga kapatid. Ayan po, wala po tayong magawa. Kaya pasyal-pasyal.
Hindi, pero hindi ka sa lugar. Basta lagi di
Nandito po ako sa ukayan. <clears throat> Ayan. Sarap lang mamasyal-pasyal. Uy, picture taking sila. Oh. Picture taking. Grupo ng mga kapatid nating Muslim. <clears throat> Kailan kaya bubuksan tong ano to? MRT 7. Grabe, ang tagal na nitong ginagawa. Nawala na dito yung mga vendors. Nasa loob na sila. Ayan nga po pala mga kapatid, kaya nga po pala ako naglakad-lakad ngayon dito dahil nakaka-stress na po sa loob ng bahay.
Puro problema. Kala ko kapag malalaki na ang mga anak, bawas problema na. Hindi talaga maiiwasan sa pamilya ang pagkaproblema sa mga anak. May mga bagay talagang napakahirap lutasin pagdating sa mga anak. Lalo na't kung may mga sari-sarili na silang pag-iisip, yung malalaki na. Hindi mo na pwedeng diktahan ang kanilang mga paggawa. Pero kapag ka minsan, kapag ang pinag-uusapan ay ang kanilang kaligtasan, ay gagawa at gagawa tayo ng paraan para sila ay maiwasto, maiiwas sa paggawa ng mali.
Sige, tayo sana ako. Akala ko pupunta eh. Doon ako tumambay eh. Sige, sige, sige. Ay, sige, sir.
May mga bagay po kasi tayo na pinagdaanan na ayaw na nating maulit sa ating mga anak. Kaya gagawa at gagawa tayo ng paraan para sa kanilang kaligtasan. Kaya ang paglalakad-lakad ko pong ito ay may gusto lang po akong gawin para sa ikabubuti ng aking mga anak.
Ayan po, maraming maraming salamat po mga kapatid sa inyong pagsubaybay at sa patuloy ninyong pagsuporta sa akin. Sana po ay huwag kayong magsasawa. Lagi ko po kayong nandiyan sa aking mga pagbablog. Sana po ay nakasubaybay kayo. Thank you po. Maraming salamat po. Bye-bye.